Lipat namin yung ibang mga drinks kasi dito bukas renovate na rin to yung semento. Isa
seven o'clock na pero parang tinatamad pa ako. <laughs> Pero let's go, maligo na tayo. Ah, maliligo na ako. Tinda na naman. Talaga everyday, kailangan natin bumangon. Ah, minsan sakit sa katawan. Tara, ligo na ako para ah, ito na ang tindahan. So, let's go. Mamaya ulit. Okay, so let's go. Na tayo tindahan. Bye, loves. Tala tayo ng tindahan. Okay. Yan, sakay tayo ng ating tricycle. Ating service tuwing umaga. Ayan. Warm up muna natin. Guys, dumating na ako dito sa tindahan. Pero dadaan muna ako dito sa bigasan kasi may pinapagawa pa ako dito, hindi pa natatapos. Uh, titingnan ko lang kung ano yung mga bibilhin. Ay, ulo pa. So mga seven siguro dumating yung mga mag-aayos, mga panday. So maaga ko siya pinabubuksan dyan sa isang tindero. <clears throat> Tapos dito, uh, sa tindahan naman tayo bubukas sa groceries. Yan. Dito yung mga kasamahan natin dito taga meat shop. Si Emmy Boy. Aga oh. Yan. Ito yung mga kasama ko dito ng mga tindera rin. Good morning kay Ate Olive. <laughs> Yan. Sa tindahan. Bubukas na tayo. Overs oh. Bukas muna tayo.
Wala pa yung dalawa, walang dalawang tendero, dalawa pa yung nandito. Si John tsaka si Alray, nagbibideo sa akin. Late yung dalawa. So yan. Good morning, morning mga idol. <laughs> Okay. Aray ko po. Ah, tayo makadaan. Dilim pa. Dito na ako nagkakape at saka nag-aalmusal sa tindahan. Basa pa yung buhok ko. Susumbrero ako. Yan. Ganyan kahaba. Dati mas mahaba talaga itong buhok ko. Pero lagi kong pinaputulan lang. Mahaba yan guys. Dati hanggang dito talaga yan. Kaso parang mabigat na talaga sa ulo ko. Hindi ako komportable kaya <clears throat> every pagramdam ko na medyo stress na yung buhok ko, pinapuputulan ko sa asawa ko. <laughs> Asawa ko lang nagpuputol dito. Yan. Sige, mag-iinit muna ako ng tubig para sa kape ko.
So ayan, misis ko, uh, nagbo-booking sa isang agent namin, supplier, taga Tacloban. Kulang talaga ngayon ng mga ibang supplier, hindi na nakakapunta rito kasi wala na mga stocks, lalo na pa December. So kung dapat meron tayong alternative palagi na kinukuhanan na supplier. Para nasa ganun, pag wala sa, sa isa, meron pang alternative na pagkukuhanan. Nangyayari talaga yan every tuwing December. Kulang talaga ng mga supply. Tapos sa kabilang tindahan ulit dahil kunin ko yung mga gamit na misis ko dun sa pinapagawa niyang parang counter kasi sisirain yun tapos ililipat sa kabila, gagawa ng panibago. Kunin ko muna. Tapos may delivery pa pala na Zonrox. Wala yung delivery na Zonrox ngayon. Lipat namin yung ibang mga drinks kasi dito bukas renovate na rin to yung semento. Isa sa mga reason kaya namin pinarenovate ko to kasi yung bigat ng bigas, nababasag niya yung semento, nababasag, napupudpod, napupulbos yung semento sa katagalan.
Dahil sa bigat ng bigas, pagka patong-patong na, nababasag yung semento. Tapos doon nagsa, uh, nagsisimula yung anay. Kita niyo dyan yung sa... Hmm? Ha? Ha? Ah, okay ra na dia. Okay ra na dia. Hmm.
Dinirni ko doon pinisin niya. Dinirni ko.
Sige lang. Okay na dia. Oo. Kita dito nagkabasag-basag yung mga semento. Dahil nung nag-file kami, three hundred sacks ilalagay mo. Tapos yung load ng bigas, hindi kaya ng semento. Pag manipis lang kaya nababasag. Tapos katagalan, syempre may movement, may vibration bawat lagay mo. Pudpud talaga yung semento. Kaya pinaulit ko. Mas tayo. Malikabok. Baka wala kung naririnig niyo ako ng maliwanag. Kasi medyo maingay talaga. Trabaho kasi dami namin lilipat. Pero ngayon lang to. Na medyo ano pa, magulo pa. Pero once na pag naayos na to namin, na-arrange na, okay na, maluwag na. Saka ko na kayo ituturo. Okay na ni Dere Jol? Okay na na diya siguro. Hmm, di lang.
Bugas niya mga butang.
Hmm.
Diha bugas ang pagpana og file ngadto pa no.
Hmm. Baga naman eh. Dire siguro ang ilang ikuan. Pakan naman eh. Dire ra may importante. Kuan dire kilid. Gani.
Dami namin lilipat.
Tanduay.
Dahil pagpaayos pagka ganito yung stocks mo, nandito na lahat sa loob. Kaya hindi pa ako ma-order ng mabigas na iba. Kasi wala pang paglalagyan, tsaka mas mahirap. Oh, maipis.